I'm PV.
I am Kelsey Medina.
I'm Len.
I'm Paula Laporga and I am pansexual.
Paano ang naging pakikitungo sa iyo ng mga sumusunod base sa iyong oryentasyong sekswal o pagiging babae, sa pamilya, mga kaibigan, at komunidad?
First, sa family. Siyempre, hindi naman natin maiiwasan na magkaroon ng away gaya na sa pinsang babae nung bata pa kayo. Kung meron man kayong hindi pagkakaunawaan na bagay or may kinaiinggitan sa isa't isa na mga laruan or kaya naman mga damit. Sa mga pinsan naman na lalaki, yung kunyari pag-aasaran, ganon, or anything na pinag-aawayan nyo na sa mga laruan din, parang ganon. Pagdating naman sa mga kaibigan or sa friends, hindi, syempre di rin naman natin maiwasan na yung mga tampuhan, ganon. Pero kung mangyari man yun, naaayos din naman. Or sa mga away-away, ganyan. Pero okay naman yung pakikitungo kasi naaayos din sa pamamagitan ng pag-uusap-usap ng bawat isa. Sa komunidad naman, syempre, pag nakikitungo tayo, pagtutulong-tulong ng bawat isa upang mapaunlad ang komunidad, hindi lang komunidad, kundi buong barangay natin. At hindi rin naman natin maiwasan na minsan na may mga magsasabi na parang hindi kaya gawin to ng isang babae, pero kailangan natin ipakita ito sa kanila na kaya natin itong gawin bilang isang babae, na may magagawa tayo sa ating komunidad.
Ano-ano ang halimbawang diskriminasyon ng iyong nararanasan base sa iyong kasarian o oryentasyong sekswal?
Para sa akin siguro, ito nga yung sinasabi ng mga ibang lalaki or hindi lang ibang lalaki o kapwa ko rin babae na may mga bagay na hindi ko kayang gawin pero alam ko sa sarili ko na kaya ko itong gawin. Maaari din na yung pagbabody shame nila sa akin, hindi lamang ng lalaki or pati na rin mga kapwa kong babae or mga malalapit na tao sa akin.
Maglahad ng mga pagkakataon na nakaranas ka ng pantay at di pantay na pakikitungo.
Unahin na natin sa pantay. So, syempre pag kayo sa pamilya nyo or sa mga kaibigan nyo, may away ganon, o so parang hindi sila papanig sa isa lang. Kumbaga, aalamin muna nila yung both side kung anong nangyari or hindi sila magja-judge agad ng tao. So, yun. So, sa di pantay naman, siguro nakaranas ako. Yung meron ngang away sa friends, ganon. So, parang mas kinampihan yung isa Kaysa paringgan yung both side yung side nung dalawa kung ano ba talaga ang nangyari. So parang hindi mo alam na ganun na pala yung nangyayari, na parang ginajudge ka na ng iba na hindi pa nalalaman yung side mo sa kung ano ang nangyari sa inyong dalawa ng kaibigan.
Para sa iyo, paano maipapakita ang paggalang sa sekswalidad at kasarian ng isang individual?
Para sa akin, maipapakita ito sa pamamagitan ng paggalang sa bawat isa. Masasabi ko na dapat natin galangin ang ating sarili kung babae man tayo, lalaki, bakla, or tomboy. Dahil lahat naman tayo ay ginawa ng Diyos or nilikha ng Diyos at lahat tayo ay mahal niya kung ano man tayo.
Paano ang naging pakikitungo sa iyo ng mga sumusunod base sa iyong oryentasyon sexual o pagiging babae, lalaki, gay, or lesbian? Una, ang pamilya.
So as of now, hindi pa rin po alam ng parents ko na I am a bisexual. So kung paano nila ako pakitunguhan before, ganun pa rin naman ngayon.
Pangalawa po is, paano po ang naging trato sa inyo ng iyong kaibigan?
Nung nalaman nila na isa akong bisexual, kung paano nila ako tinrato before, ganun din naman yung pagtrato nila sa akin.
Pangatlo is yung komunidad, paano ka tinrato?
So, alam naman natin na sa komunidad natin is hindi mawawala yung pagkakaroon ng pambubuli dahil sa iyong gender. So, nakaranas din ako ng mga pambubuli sa mga classmates ko or sa mother ko.
Ano-ano ang halimbawa ng diskriminasyon ang iyong naranasan base sa iyong kasarian o oryentasyon sexual?
So, sinabi ko na nga po kanina na pambubuli at madami pang iba ang naranasan ko. So, base doon sa pambubuli na ginawa nila is marami rin naman ako natutunan at alam kong hindi hadlang yun para makapagtagumpay ko.
Naglahad ng mga pagkakataon na nakaranas ka ng pantay at di pantay na pakikitungo.
Ay, yung pantay is yung gaya ng sinabi ko kanina sa mga kaibigan ko, tinatrato nila ako ng tama gaya ng pagtrato nila sa akin simula nung straight pa ako. At yung hindi naman pantay is yung sa komunidad, maraming tao yung nabubuli, naiinsulto dahil sa kanilang gender identity.
Para sa iyo, paano mo maipapakita ang paggalang sa sexualidad at kasarian ng isang individual?
Para sa akin, maipapakita ito hindi lang sa pamamagitan ng pananalita, kundi sa pamamagitan ng pagkilos at yung pakikitungo sa tao. Kunwari, isa siyang bisexual or part ng LGBTQ, pakitunguhan mo siya ng kung paano gusto mo pakitunguhan ka.
Ang katanungan is, paano ang naging pakikitungo sa iyo ng mga sumusunod base sa iyong oryentasyong sexual o pagiging babae, lalaki, gay o lesbian sa pamilya?
Ako bilang pansexual sa pamilya.
Dati, hindi naman ako nakakaranas ng diskriminasyon. Like, parang di lang tanggap, lalo na dati. Pero ngayon, nakikita ko naman na may improvement na kahit papaano, natatanggap naman nila ako, <laughs> nakikisalimuha sila sa akin na ayos, na ayos, ganun. Na tinuturing pa rin nila ako bilang miyembro ng pamilya.
Okay.
Yun lang.
Okay, o sa mga kaibigan naman po.
Sa kaibigan, syempre tanggap din ako sino ko, kaibigan ko sila eh. Tsaka open yung mind nila sa mga LGBTQ.
O sa komunidad po.
Sa komunidad kasi, di mo maiiwasan na ma-misunderstood ka nila. Like, me, ako bilang pansexual, like, depende sa pananamit ko yung tingin nila sa akin. Na kunwari, boyish ako umasta, boyish yung pananamit ko. Yung tingin nila sa akin, lesbian. But the truth is pansexual ako.
Ah.
Or minsan din yung mga lalaki na nagdadamit na pambabae, pansexual sila pero sinasabihan silang gay kasi yun yung tingin sa kanila ng ibang tao. So, it's like parang kinoconsider ko na rin na discrimination yun. And hindi naman natin mapipilit yung tao na intindihin tayo. Ang mahalaga, i-show natin yung sarili natin bilang tayo sa community.
Ah.
Yun lang.
Oh.
Tsaka pumunta ka sa kung kanino at sino yung makakatulong sa'yo at tanggap ka kung sino ka. Yun lang.
Ah. Yung ikalawang katanungan, ano-anong halimbawa ng diskriminasyon ang iyong naranasan base sa iyong kasarian o oryentasyong sexual? Mga diskriminasyon po.
Mga uri ng discrimination. Tinatawag akong lesbian, tomboy, ganyan. Yun lang naman.
Ganyan, ganyan lang, no? Yung katanungan, maglahad ng mga pagkakataon na nakaranas ka ng pantay at di pantay na pakikitungo.
So nakikita ko naman ngayon, kasi sa ngayon, hindi naman na kasi pinapansin sa akin kung sino ba ako, ganun. So, wala naman na akong di pantay na, di naman, pantay naman yung pakikitungo nila sa akin kasi open naman na yung mga nasa paligid ko, kahit yung mga kaklase ko, mga teacher, ganun. Yun lang.
Okay, huling katanungan na po is, para sa iyo, paano maipapakita ang paggalang sa sexualidad at kasarian ng isang individual? Yung
Siyempre, pinakaunang-una dyan, respeto.
respeto. Oh.
Respeto tsaka pagtanggap.
Pagtanggap sa
Kasi, yung mga part ng LGBTQ, di naman din nila ginusto yun eh. Tsaka, ganun nila i-representa kung sino sila. So, huwag mo na lang silang pakialaman.
Like, ano, like ituring mo sila na parang kaibigan mo lang din, kapwa-tao, ganyan. Kung wala naman silang ginagawang masama sa'yo, di ba?
Oo.
Kung wala naman silang tinatapakan na tao.
Paano po ang nagiging pakikitungo sa inyo ng iyong mga susunod base sa iyong oryentasyon sexual o pagiging bakla? Sa may pamilya po, ano pong naging trato po nila sa inyo nung nalaman po yung sexualidad niyo po?
Sa family ko okey lang. Wala, hindi naman sila nagalit, wala namang reaksyon. Siguro dahil na rin sa dami namin, hinayaan na nila ako parang <laughs>
<laughs> Mas mabuti na po yun kaysa may po nakakaano po eh.
Oo.
O sa may mga kaibigan niyo po, ano pong naging trato nila nung nalaman po yung sexualidad niyo po?
Okey lang din. Naging masaya naman sila kasi sabi nila okey naman daw yung bakla, nakakapagbigay naman daw ng kaligayahan.
Wala wala pong ano po, nag lumayo po dahil po nalaman lang po yung sexualidad niyo po?
Wala naman, wala, wala.
Lahat po natanggap po kayo lahat?
Oo, lahat. Marami ko ngang kaibigan, eh, 4 na.
<chuckles> Ang ganda naman po ng mga kaibigan niyo.
<laughs>
Sa may komunidad po, meron pong nakakatanggi po sa inyo?
Siyempre sa komunidad natin, hindi naman natin maiiwasan talagang merong hindi kami nagugustuhan. Meron din namang okey din sa'min, okey yung tingin sa'min. Pero siyempre gano'n talaga, hindi naman natin sila mapipilit kung ano yung tingin nila sa'tin.
Oo nga po, mas malalim na po kasi yung pag-ano po sa may dalawang kasarian po eh. Eh, sa may lugar niyo pong pinagtatrabahuhan, maganda naman po siguro yung nangyayari po, di ba?
Oo, very welcoming naman yung mga boss ko, yung mga kasamahan ko, okey naman sila.
Sa may ano-anong halimbawa diskriminasyon ang iyong naranasan base sa iyong kasarian o sexual na oryentasyon? May mga diskriminasyon po kayong naranasan po?
Oo, madalas yun araw-araw, hindi naman maiiwasan yun, eh, gaya nga ng sabi ko, hindi talaga siya maiiwasan kasi yung iba, ang tingin sa'min is alam mo na, iba-iba.
Malalalim na po kasi ano po sa relihiyon eh.
Oo.
Madami na po lahat.
Oo.
Sa may pangatlong tanong na po tayo sa maglahad po ng mga pagkakataon na naranasan ka ng di pa pantay at di pantay na pakikitungo. Mano po?
Yung pagtrato sa'kin ng tao, yung na-appreciate nila ako bilang ako, bilang isang gay, tanggap ako parang gano'n. Di naman sa hindi tama is may time na nababastos ako, dini-discriminate ako, hinihila ako pababa, parang mga gano'n.
Hindi na po talaga maiiwasan yan eh.
Oo.
Masyado na pong malalim yung ano sa may ano, kultura po natin. Sa may huling tanong na po, ito na po yung huling tanong. Para sa inyo, paano maipapakita ang paggalang sa sexual at kasarian ng isang individual?
Ano?
Paano po daw po makapakita yung paggalang po sa isang individual base sa kanyang sexualidad?
For me, wala, hindi naman basta nakikita mo yung kung paano ka itrato ng isang tao.
Iba-iba na po yung ano kasi.
Oo, iba-iba na kasi. Hindi mo naman sila mapipilit na, bakla ako, kailangan respetuhin mo ako. Hindi. Iba-iba kasi yung paningin ng bawat isa. Hindi natin sila mapipilit. So, kung sino man yung tao nagre-respeto sa akin. So, ganun na lang. Hindi naman natin sila mapipilit.
Paano ang naging pakikitungo sa iyo ng mga sumusunod base sa iyong pagiging lesbian? Sa iyong pamilya, mga kaibigan, at komunidad?
First, sa family, syempre nakaranas ako ng mga pinagsasalitaan ako ng masasakit or kung ano yung mga sinasabi sa akin kung bakit daw ako naging ganito or bakit daw nagkakagusto ko sa kapwa ko babae. And syempre, pinapagalitan nila ako and sinasabi nila sa akin na mali nga daw ang magkagusto sa kapwa ko babae. Lalo na, hindi naman yun nakasulat sa Biblia. So, marami ako naranasan pagdating sa family ko kasi ang iniisip ko, if malalaman nila na ganun ako, eh matatanggap nila ako pero hindi pala. Pero pagdating naman sa mga friends ko, okay naman sa kanila. Wala naman akong naranasan na discrimination or anumang panjudge sa kanila kasi sinusuportahan naman nila and proud sila kung ano yung pagkatao na meron ako. Pagdating naman sa community, 50-50. May times na nakakaranas ako ng mga pambubuli or panjudge sa iba. Yung iba naman is sinusuportahan din nila ako kasi nirerespeto nila yung pagiging lesbian ko.
Ano-anong halimbawa ng diskriminasyon ang iyong naranasan base sa iyong kasarian o oryentasyong sekswal?
Pinaka-common na naranasan ko and naranasan din ng ibang ka-LGBTQ ko is yung pambubuli nga and panjudge ng ibang tao sa kung anong kasarian ang meron sa amin. Like, sinasabi nila na bakit kami nagkakagusto sa kapwa namin, may maganda ba kaming makukuha dyan? Sinasabi rin nila na hindi kami matatanggap sa mga ganito, ganyan-ganyan. Kasi nga, kapwa namin yung nagugustuhan namin and binabawal talaga yun sa mga church. Kaya, isa sa mga naranasan ko is yung nilalait nila kung ano yung pagkatao.
Maglahad ng mga pagkakataon na nakaranas ka ng pantay at di pantay na pakikitungo.
Unahin na natin yung sa di pantay. Wala naman ako masyadong, actually wala talaga akong naranasan na hindi pagkakapantay-pantay pagdating sa kung anong pagkataong meron ako. Sabihin na natin, <clears throat> kasi hindi ko masyadong pinaglalaanan ng pansin yung mga ganong bagay. Pagdating naman sa pantay, ang masasabi kong naranasan ko is yung binibigyan nila ng Kasi sa school namin, meron ng CR yung mga part ng LGBTQ, nakahiwalay na sila. So parang dun sa part na yun na naramdaman ko na pantay-pantay and nire-respeto na nila kaming mga part ng LGBTQ.
Para sa huling tanong, para sa iyo, paano maipapakita ang paggalang sa sekswalidad at kasarian ng isang individual?
Para sa akin, isa lang naman eh, respect. If nire-respeto mo yung kapwa mo, dun mo palang mapapakita na yung paggalang mo sa kanya. Kahit straight man siya or part man siya ng LGBTQ, lahat ng tao, lahat tayo kailangan natin ng respeto para sa isa't isa. So, hindi tayo nagkakaroon ng mga misunderstanding or anumang pwedeng pag-awayan. Kasi nga, nandun yung respect sa sarili natin and sa kapwa natin.